Paano kung may itinakdang petsa ang universo para lang sa'yo? Hindi ito kaarawan. Hindi ito anibersaryo. Kundi isang kosmikong pagbubukas ng pera, galaw, at matagal nang inaasam na mga biyaya. Sagittarius, palagi kang naglalakad na may apoy sa iyong kaluluwa. Pero kamakailan lang, tila humina ang apoy na yon dahil sa mga pagkaantala, pagliko, at mga landas na nauwi sa wala. Nangarap ka ng higit pa. Nagtrabaho ka ng higit pa. Nananalangin, umiiyak, naghihintay sa isang senyales na magbabago na ang ihip ng hangin. Ito na ang senyales na yon. Dahil sa Hulyo ten, may pambihirang pagbubukas. Isang portal na nilikha para sa paglago. Isang sandali kung saan sinasabi na ng universo: Panahon mo na. Hindi ito swerte. Ito ay pagkakaalin. At kapag naintindihan mo kung ano talaga ang nangyayari, hindi mo na titingnan ang pera, oras, o kahit ang sarili mo sa dati mong paraan. Ang video na ito ay hindi basta-bastang forecast. Hindi ito prediksyon na basta mo lang lalagpasan at kakalimutan. Isa itong paanyaya na huminto muna, huminga, at mapagtanto na ang universo ay hindi kalaban mo. Tahimik ka nitong inihahanda para rito. Alam mo, Sagittarius, hindi ka isinilang para sa maliit na buhay. Gawa ka sa mga bituin, apoy at matinding kalayaan. At kahit bumagsak ang mga bagay-bagay, may dala kang pag-asa na hindi kayang ipaliwanag ng iba, kahit ikaw mismo. Pero aminin natin, nakakapagod na, hindi ba? Naipaglaban mo na ang pananampalataya mo. Ibinuhos mo ang enerhiya mo sa mga pangarap na tila laging naantala. At tahimik mong naisip kung ang kasaganahan ba ay para sa iba at hindi para sa'yo. Pero ito ang dapat mong malaman. Ang pagkaantala ay hindi pagtanggi. Ang paghinto ay hindi parusa. Isa itong paghahanda para sa mismong biyayang darating sa Hulyo ten. Dahil ang klase ng breakthrough na paparating ay hindi lang tungkol sa pera o kayamanan. Ito ay tungkol sa alignment. Pagkakaalin sa layunin. Sa banal na tiyempo. Sa apoy sa loob mo, iyong medyo humina, pero kailanmay hindi tuluyang nawala. At ngayon? Muling lumalakas ang apoy na iyon. Maghanda ka, Sagittarius. Dahil ang universo hindi na bumubulong lang ngayon. Tinatawag ka na niya sa pangalan mo. Yan ay kosmikong tiyempo ng Hulyo ten. Kaya bakit Hulyo ten? Bakit may dalang bigat ng isang breakthrough ang araw na ito, lalo na para sa'yo, Sagittarius? Dahil hindi lang ito basta petsa sa kalendaryo. Isa itong kosmikong sangandaan, isang bihirang pagkakaalin ng mga planetang nagpapalakas sa iyong likas na galing at nagpapakawala sa mga humahadlang sa iyong kasaganahan.
Magsimula tayo kay Jupiter, ang iyong ruling planet, at ang dakilang expander. Sa araw na ito, bumubuo si Jupiter ng isang makapangyarihang enerhiyang koneksyon kay Mars, planetang kumakatawan sa aksyon, at kay Mercury, planetang may kaugnayan sa kalinawan at komunikasyon. Ang resulta? Isang tinatawag ng mga astrologo na financial ignition point, kung saan nagsasama-sama ang inspirasyon, determinasyon, at oportunidad. At may mas malalim pa. Ang buwan, na sumasagisag sa emosyon at manifestasyon, ay papasok sa isang yugto na ina-activate ang iyong dalawa ni house sa astrology chart. Ito ang bahagi na may kinalaman sa pera, self-worth, at material na seguridad. Ano ang ibig sabihin nito? Hindi ito random. Ito ay lubos na personal. Dahil ang universo ay hindi basta naghahagis ng kayamanan kung kani-kanino. Tumutugon ito sa alignment, sa readiness, sa soul timing. At Sagittarius, matagal mo na itong pinagpapaguran kahit hindi mo namamalayan. Ang mga pusong nabigo. Ang mga proyektong hindi natuloy. Ang mga paglikong hindi mo hiniling. Lahat ng ito ay bahagi ng cycle na ito. Isang sagradong pagkaantala upang marekalibrate ka, para pagdating ng pagbubukas na ito, hindi mo lang ito matanggap, kundi kaya mo na rin itong panatilihin. Yan ang ibig sabihin ng Hulyo isa zero. Hindi ito mabilis ang solusyon. Hindi ito bigla ang biyaya na mawawala pagsapit ng umaga. Ito ay pagbabago sa mismong ugat ng iyong realidad, isang pagbabagong nagbibigay daan sa pangmatagalang kasaganahan. Pero mangyayari lang ito kung papasok ka rito ng may kamalayan. Dahil ito ang totoo. Ang breakthrough ay hindi nangangahulugang babagsak ang pera mula sa langit. Ibig sabihin nito, perpekto ang kondisyon. Pero ikaw pa rin ang kailangang magbukas ng pintuan. Iyan din na humahadlang Ive Sagittarius na tumanggap. Kung sobrang lakas ng enerhiya ng kasaganahan sa Hulyo isa zero, bakit marami pa ring Sagittarius ang pakiramdam ay na-stuck? Ang sagot wala lang sa mga bituin. Nasa loob mo rin. Dahil kahit pa magbukas ang universo ng pinto, ang panloob mong mundo ang magpapasya kung tatawid ka o mananatili sa labas, nagdududa kung karapat-dapat ka. Maging totoo tayo. Sagittarius, kilala ka sa tapang mo. Pero may tinatagong takot ka rin. Ang takot na maikulong. Gusto mo ng kalayaan. Sobrang gusto mo na minsan kahit ang tagumpay ay parang bitag. Ang pera may kasamang responsibilidad. Ang katatagan may kasamang istruktura. At sa kaibuturan ng puso mo, tinanong mo na, kapag naging masagana ba ako, mawawala ang kalayaan ko? At dahil doon hindi mo sinasadya, tinulak mo ito palayo. Hindi dahil hindi ka karapat-dapat. Hindi dahil tamad ka. Kundi dahil may bahagi sa'yo na natutong iugnay ang yaman sa pressure. At ang pressure sa sakit. Pero hindi lang iyon ang harang.
May isa pa. Ikaw ay nagkakalat ng enerhiya mo. Masyado kang maraming gi. Hinahabol mo ang limang palaso sa sabay-sabay, tapos nagtataka kung bakit walang tumama. Mahal mo ang simula pero may takot ka sa katahimikan ng pagwawakas. At dahil dito, nalilito ang universo. Handa na siyang magbigay. Pero sinasabi ng vibration mo, gusto ko pero di ko alam kung kaya ko na talaga itong tanggapin. At nariyan pa ang mas malalim, yung bihirang pag-usapan. Guilt. Guilt na humiling ng higit pa, kahit alam mong may ibang kulang. Guilt na umaangat ka, kahit ang pamilya mo ay naghihirap pa rin. Guilt na nangangarap ka ng malaki, kahit tinuruan kang makontento sa kung anong meron. Pero Sagittarius, maaaring magsama ang pagpapasalamat at pagnanais. Pwede mong igalang ang pinanggalingan mo at abutin pa rin ang mas mataas. Pwede mong mahalin ang pamilya mo at sirain ang mga pattern na hindi nila kayang putulin. Dahil ang kasaganahan mo ay hindi pagtataksil. Ito ay biyayang ipinapasan mo para buhatin ang iba, hindi iwanan. Kaya habang papalapit ang Hulyo isa zero, ito ang misyon mo. Harapin ng tapat ang mga pader na hindi mo namalayang itinayo. At dahan-dahang simulan silang gibain. Dahil hindi universo ang pumipigil sa'yo. Matagal na itong naghihintay para sa mga salitang ito. Handa na akong tumanggap. Walang guilt. Walang takot. Walang limitasyon. Pag-aktiba ng iyong breakthrough. Ngayon na nagbubukas na ang pinto. Paano ka lalakad papasok? Dahil ang kaalaman na may paparating na breakthrough ay simula pa lang. Ang pag-activate nito, doon naroroon ang iyong tunay na kapangyarihan. At para sa Sagittarius, hindi kailangang maging komplikado. Hindi mo kailangang magdasal ng paulit-ulit o kabisaduhin ang ritual mula sa libro. Ang kailangan mo lang ay katahimikan at kalinawan. Narito kung paano. Isa, pangalanan ang tunay mong ninanais. Hindi yung pangarap na maganda pakinggan para sa iba. Hindi yung ligtas at walang panganib. Kundi yung totoo, ang hangaring nagpapakirot sa dibdib kapag naiisip mo ito. Tanungin ang sarili. Kung may pera na ako, ano ang papayagan kong gawin ko na sa wakas? Isulat mo. Sabihin mo ng malakas. Gawin mo itong totoo. Dalawa, gumawa ng sagradong espasyo para sa pera. Sa maraming pamilyang Pilipino, may mga altar tayo, tahimik na sulok para sa dasal at presensya. Gumawa ka ng isa para sa iyong breakthrough. Gamitin ang mga simpleng bagay. Isang puting kandila para sa kalinawan. Isang basong tubig para sa daloy. Isang baryang galing sa iyong pitaka, anumang pera, basbasan ng intensyon. Sabihin mo, habang nagniningning ang apoy na ito, naway luminaw ang landas ko. Habang nakapahinga ang baryang ito, naway dumami ito sa biyaya. Hindi mo kailangan ng magagarbong salita. Sapat na ang tapat na puso. Tatlo, ilinis ang daan gamit ang aksyon.
Tumutugon ang enerhiya sa aksyon. Panahon na para gumawa ng espasyo, hindi lang espiritual, kundi praktikal din. Simulan dito. Linisin ang iyong pitaka o coin pouch. Bayaran kahit maliit na utang. Magbigay ng anuman, lumang gamit, donasyon, o simpleng kabutihan. Sinasabi nito sa universo: "Handa na ako. Nagtitiwala ako sa daloy." Apat, i-anchor ang iyong enerhiya. Sa Hulyo isa zero, iwasang magkalat ng atensyon. Maglaan ng oras sa araw na ito na ikaw ay nakaground, paa sa lupa, kamay sa dibdib, nakapikit ang mga mata. Isipin ang bersyon ng sarili mong nakatanggap na ng biyaya. Ano ang nararamdaman niya? Paano siya maglakad? Ngayon, maglakad ka na bilang siya. Dahil sa kulturang Pilipino, naniniwala tayo sa pasinaya, ang paniniwalang ang bawat simula ay dapat markahan ng may paggalang. Gawin mong isang sagradong pasimula ang araw na ito. Hindi isang karerang paabante, kundi isang ritual ng pagkakaalin. Sagittarius, ang breakthrough mo ay hindi dumarating sa paghabol. Dumarating ito kapag gumawa ka ng espasyo para rito. Kaya sindihan mo ang kandila. Linisin ang paligid. Pangalanan ang hangarin. Damang-dama ang pagbabago. Ginawa na ng universo ang bahagi nito. Ngayon, ikaw na ang kikilos. Yeni inis malalim and layunin es likod ng pagbabagong pinansyal ni Ki. Maging totoo tayo. Hindi ka narito para lang habulin ang mga bayarin, bumili ng gamit, o patunayan ang sarili mo gamit ang mga numero sa bangko. At sa kaibuturan mo, alam mong totoo yan. Dahil para sa Sagittarius, ang pera ay hindi lang tungkol sa pera. Ito ay tungkol sa kalayaan. Tungkol sa epekto. Tungkol ito sa kakayanang magsabi ng I I sa mga matagal mo nang hinahangad sa kaluluwa mo. Walang delay, walang paghingi ng tawad, at walang takot. Kaya kung sa Hulyo isa zero, mas maraming biyaya ang dumating sa iyo kaysa dati. Tanungin ang sarili. Ano ang gagawin ko rito para igalang ang mas malalim na dahilan kung bakit ito ibinigay sa akin? Dahil ang tunay na kasaganahan ay hindi lang pagtanggap. Ito ay pag-alala. Pag-alala sa iyong halaga. Pag-alala sa mga taong mahalaga sa iyo. Pag-alala sa mga pangarap na hindi man masabi ng mga ninuno mo, pero tahimik nilang iniwan para sa iyo. Sa maraming pamilyang Pilipino, ang biyayang pinansyal ay hindi kailanman para sa isa lang. Ito'y kumakalat sa pamilya, sa komunidad, sa mga mahal natin kahit minsan ay kulang tayo. Pero Sagittarius, hindi ka inaasahang pasanin ang lahat. Tinatawag ka para putulin ang siklo. Yung siklong nagsasabing kailangan mong magdusa para matawag na mabuti. Yung siklong nagsasabing hindi ka pwedeng magpahinga kung may ibang pagod. Yung siklong nagsasabing kapag umangat ka, may babagsak. Hindi. Ang liwanag mo ay hindi nakakabawas sa iba. Ito'y nagpapasindi ng pag-asa. Yan ang mas malalim na layunin ng pagbabagong ito. Hindi lang para magkaroon ng higit.
Kundi para maging higit. Mas mapagbigay ng walang guilt. Mas makapangyarihan ng walang yabang. Mas nakaugat sa sarili mong katotohanan kahit pa umaakyat ka na. Kaya, maaaring baguhin ng Hulyo isa zero ang estado ng iyong pananalapi. Pero ang mas mahalaga, maaaring ibalik ka nito sa sarili mong tunay na pagkatao. Sa'yo na dating naniniwalang malalaking bagay ay posible. Sa'yo na nakakita sa buhay bilang isang box na langit, hindi bilang kahon. Sa'yo na kailanmay hindi natakot tumalon dahil para sa'yo, palaging sulit ang kalayaan. At ngayon, abot kamay mo na ito. Pangwakas ini aktwasyon sandali ng pagpapatibay. Huminga ka ng malalim. Damang-dama ang mga paa sa sahig. Pakinggan ang pintig ng puso mo, matatag, naririyan, buhay. Damang-dama ang espasyong nakapaligid sa iyo, box. Sagittarius, hindi ito pagtatapos ng isang video. Ito ang simula ng isang pag-shift, isang pagbabagong mararamdaman mo sa mismong kaluluwa mo kung papayagan mong bumagal at makinig. Sa Hulyo isa zero, may sagradong mangyayari. Hindi dahil sinabi ng mga bituin, kundi dahil sa wakas, nakaalin ka na sa bahagi ng sarili mong matagal nang nakakaalam. Isinilang kang para sa higit pa. Higit na kaginhawaan. Higit na kaliwanagan. Higit na tiwala sa sarili at sa banal na daloy na nakapaligid sa iyo. Kaya sa huling sandaling ito, ilagay ang kamay mo sa dibdib. Bigkasin ang mga salitang ito. Kahit pabulong lang. Ngunit hayaang tumimo sa loob mo. Handa na akong tumanggap. Hindi lang ng yaman, kundi ng alignment. Hindi lang ng pera, kundi ng kahulugan. Hindi ako humahabol, inaakit ko ang para sa akin. Hindi ako namimilit, hinahayaan kong dumaloy ang dapat. Tiwala ako sa landas ko. Tiwala ako sa lakas ko. Tiwala ako sa tiyempo ng universo at sa panawagan ng aking kaluluwa. Ako'y box. Ako'y karapat-dapat. Ako'y malaya. Ito ang iyong activation. Ito ang iyong portal. Hindi dahil may nagsabi nito sa iyo, kundi dahil naalala na ito ng iyong espiritu. Sagittarius, hindi pa tapos ang biyahe mo. Ngayon pa lang ito nagbubukas. At ang Hulyo isa zero. Simula pa lamang ito.